Ayan, hi best friend! Ayan. Kaway-kaway ka naman sa ating mga guests. Ayan na syempre, best friend. Huwag na huwag mong kakalimutan ang ating birthday celebrant na si Jira. Ayan, kanina ka pa na inaantay, best friend. Ang tagal mo daw. Ayan, di ba na best friend, hindi takot sa'yo ang ating birthday celebrant. Ayan, high five daw. Okay, Mommy, Daddy, and Jira, family picture po muna with best friend Jollibee. At na syempre ang iyong birthday wish, ano pang next ang iyong birthday dance? Kaya ano pang inaantay natin, best friend? Invite na natin sila Mommy, Daddy, and Jira sa may unahan para mapanood ka nila ng maayos. Ayan, syempre, paalala lamang po sa ating mga kids. Once na sumasayaw si best friend, wala po munang biglang lalapit po dito.